kilalanin natin ang special someone daw ni Liza Soberano. Liz can update, Liza Soberano, umamin sa totoong lagay, ng really kay Enrique Hill. Ang kanyang long-time boyfriend, madaming tagahanga ni Liza Soberano, ang nagdamdam, dahil bakit daw iniwan sa ere si Enrique Hill. At iniisip lang daw niya, ang kanyang sarili, paano naman daw, ang career ni Ken. Pag iwan niya ang Liz Ken Love Team. Dahil sa tagal ng tambalang Liz Ken, ay marami ang nalungkot, dahil mas pinili daw niya, ang career sa Hollywood. Ang kinaganda, okay naman ang career ni Liza Soberano, sa Hollywood. At nag-enjoy naman siya sa kanyang ginagawa, at ang dami balibalita, na may bago na daw nagugustuhan si Liza Soberano, iyon daw ang palagi niya kasama sa ngayon pero iyan ay puro chika lang, na walang katotohanan. Sa katunayan, pinabulaanan ng malapit sa dalawa, na ang couple na ito, ay walang problema, sa kanilang relasyon. Sinabi pa ng malapit sa kanila, na alam lahat ni Ken, ang araw-araw na ginagawa ni Liza, sa ibang bansa. Palagi daw, nag-uusap ang dalawa through phone, at di sila nawawalan, ng time sa isa't isa. This couple, are really strong sa chismis sabi pa ng malapit sa kanila. I admire their loyalty sa isa't isa. Malaki ang trust nila, sa bawat isa. Dagdag pa ng malapit kina Liza at Enrique, kaya daw din nagsasalita, sina Enrique Hill at Liza Soberano, dahil alam naman daw nila sa sarili nila, na walang problema, sa relasyon nilang dalawa, at nagsusuportahan sila sa isa't isa. Wala daw sila dapat ipaliwanag, before nagprirma, si Liza Soberano, sa Careless Music, at pagsabak niya sa Hollywood, na na nila yun pareho, at binabalak na talaga ni Enrique, pag walang project kasama si Liza Soberano, ay tatutok siya sa kanilang negosyo, sa ngayon lalo pa daw tumitibay, ang relasyon ng dalawa, kahit LDR muna, ang lang ng pakiramdam guys, na sila pareho ay buo ang tiwala, at pagmamahal sa bawat isa. Do you want It's a beautiful day, my beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. It's you, yeah, boy. Don't wanna show me now and forever. Know you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. Don't wanna show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day.